Hello, hello mga ka-trip. Good evening. Uh, ngayon, nandito tayo sa Swake. At pupuntahan natin yung mga mas mura pang chocolate. Pupunta uh, pupuntahan natin yung Sok Turkey Chocolate. Ito yung mga binibinta nila to to Expert. But pwede, pang, pwede pa. Uh, pwede rin pasalubong. sa natin kung magkano yung mga bintahan nila dito. Actually, nagtanong na ako kung saan banda yung soft Turkey tatanong pa tayo dito ito yung kong kabisado ay friend we not the sock turkey sock turkey the ala the chocolate ata taala sock turkey ala sa video bas But... not so din ah kulo ata sock turkey ada pulo chocolate so I, I can assure you, it's not problem. It's na a problem. no problem. Okay. As Kasabi vlog. Okay. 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 Now, where are the chocolate? Color chocolate? Color. Ah, okay. Habibi, how much this one? Ah, that one, dinar. Dinar? Dinar. Two dinar, 8.50. Ah. One dinar? Ayo? This one, one dinar, two? One dinar, 8.50. Ah, okay. Mga ka-trip this one. This one, KD. Dalawa na. 1 KD. Uh, 8.50 This one Okay, matagal pa Ang expiration niya pa hanggang Matagal pa, July 2024 Mas mura dito yung mga chocolate Tignan mo, 1KD lang to And how much this one, my friend? Stickers, the big one? Ah, dinasa ba may akamsin. Okay This one, chocolate This one? Oh, Sabamia comes in. Ah, Sabamia. sabamia. 700 pills. ada Sabamia. Oh, ah, Sabamia. Ah, sabamia. Sapari, sabamia. Ah, sabamia. Yeah, sabamia. This one, may shop ah. Ay. This one, Tofilak, 700 pills lang. How many pieces this one? 24 pieces mga katrip. Sabamia. Oh, Sabamia also here. Ha? Huh? Yeah. Sabamia. This one also 700. Ah. Oh, 700. Mga katrip 700 pills lang lahat yan. And then yung Safari 700 pills lang ang Tico sa Dapi Bad Philippines. Same same but expensive. But here is good. This one, mungkin ada Filipino, mungkin ada mini. At the expiration oh habibi. Uh that mm -hmm. went 20... this is 8 month apart. Ah 2024. Is okay. This not near to expire. Long time. October. October pa expiration. Di ba? All this one also panda. 700 pesos uh, sobra. Right? Ah uh, dinarin ruba. Ah dinarin ruba. This one hilo panda, 1 dinarin ruba. Ah uh, dinarin ruba. 36 pieces na. Okay. Marami pala to. Malaki. Yun Ito July 16, 2024 pa. Ang matagal pa. And this one, Kamsin chocolate spoon. 750. 750. January 22, Next year pa. January 31 pa. Ayan. Tapos may mga tea din sila, Turkish coffee. Hindi lang ano, may mga kape, hindi lang chocolate, marami para sa for And all this one, burger gummy.

this one bad chocolate sa? Ah, huh? oh, coconut yeah. flavor chocolate. Ada kibear mm. sa? Ah, don lang mga katrip yung seal nila. Seven hundred pills. This one, bro. This one. How much this one? Yeah. 12, 12, piece. 12 pieces. Sobong mga konsen. Thank you. Uh, this one, coconut. 7.50 lang, oh. 12 pieces na. 12 pieces. Um. Uh, Sok turkey. Sa? This one. Sok turkey street. Shara. Ah, Shara turk turkey. Mala uh, dackles Sa? Mujud mini. Sinis make a baby. Sinis make a baby. Hmm? Sino si Mike? Mahmoud. Mahmoud. Gol ni Mahmoud mo jud. Okay? Eh, hey, ibi yada chocolate. Sino ibi pibad mini ada mu wajid plus sino? Wala, cool, mu wajid plus. Eh, hey. hey. sir, hmm? wajid rakhis. Eh. Eksan sa? Mia, Mia. Mia, Mia. Sa Eh, hey, Pilipin. Gol ada English. Gol. Eh, mi Arab Bas swaya po. Bas swaya Bas swaya English. Mo muskila. Ada Pringles sada champulis sada Kam uh, pieces ada. Itnash, itnash, twelve pieces dinarin. Pibat chocolate kami ni. Win baat. Nijib pada chocolate. Sabam yah sin. Ada chocolate tabat. Agami, gam gam. Ada makoh. Ada shoe pada kibera Uh, mga katip na meron din dito, malalaking mayonnaise. Ito, ketchup, pasalubong. How much this one, bro? Dinar unos. Dinar unos. How many liters? cham <makes noise> liter. Hmm? Ah, five kilo. Five kilogram dinar unos. And then... Tawarin mo dyan, tawarin mo Eh. Yeah. <laughs> Abibi, oh, Ah, alas, guling. Right, taal mini, gold gul, taal mini. Ala is your Ah, gol kita ni. Da Turki. Mahmud. Ah, Mahmud. Mahmud baat Mahmud baat Gol ba na arba na far Mahmud. Ada Mahmud wahid, Mahmud ibnain, mungkin kulo Mahmud. Ala sir. Abu Muhammad. Abu Muhammad. Ada gol, ada nafar talmini, ada sabit coklat, ada wajit boxa. Eh, ada sabam yo kamsin wajit. Mungkin ada Filipino wujud mini sabit teri badin ro. Filipins, eh. Ah, ba'tin sa wi, sa wi baat, okay? Ba'tin ada cham ada dressing, talata dinner, talata dinner ada mayonnaise, sim sim, talata dinner ada dinar sa maya kamsin, mayonnaise ada dinar sabo maya kamsin, dinar sa dinar 7.50 fifty mayonnaise, talata ada island 1,000 island, ada dressing, ada talata dinner, 100,000. Ah, one island dressing. But mayonnaise, why dinas sa mummyo kamsin. But ketchup dinarounos. Ada barbecue sauce cham. Talata rubo. Talata rubo. Iba. Cham ada? Arba dinar. Arba dinar cham cham kata. Arba'in wajid. Cham ada talata dinar? Arba dinar. Arba dinar, but arba. Arba Ah okay. Basmia Wahid. Ada halapino ha, baby, cham. Halapino. Dinar sa bangyo tansi. Dinar? Yeah. Dinar sa olives. Uh, olives dinarin, ruba. dinarin ruba, dinar sa bamiya kamsin. Eh, Ay, hey, ada helwa. Okay. Shukran, Ahmad. Ada oil. Z 6 7 4 6 7 4 6 6 ay 6 8 0 kada okay. شنو هذا زيت شيم شيم زيت زيتون اه الفا بروسنت ميمرون سيرو بروسنت ايتمس بامباي ما شاء الله هذا دينار دينار 5 حب دينار هذا Ada, ada items. dito lang pang konsumo Greenpeace dinar 5 na si peraso na 1 kg. <coughs> Adasino. sino? Molokiya. Ah uh, molokiya ano to uh, saluyot. Isinla. Tama dinar balad? Tam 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 ah, eh 5 haba. 5 haba ko ko 5 haba. Ah eh. Pops, ice pops. Ay, ay, proba dinar. eh. Ha? Sino? Ano Ah. Shrimp. Ada ho dinar uh, dinarin. ba may Dinasa ba kilo. Sa? Mm -hmm. Da, da 18 kilo. 18 kilo? Itin yeah. kilo. Kwan dinar na 750 yung frozen shrimp na na ano na linis na. Ado, Fish fillet ada sama hamur sama ada hamur sama. ada dinarin rubah dinarin rubah balas. ada sama balas <laughs> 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 sin sin balas ya <laughs> uh, patat burger ada patat cam ada cam ada ada dinner rubah, Dinar rubah. Sama. ada burger cam apa ada pieces cuma coba dah boleh ya coba dah 1 kilo 10 10 asyara ada ada sabar mi akam si sabar mi pills 700 pills ada kada tak ada kada tak ada ada sino ah shawarma buat american like pop chicken popcorn chicken popcorn macam ada dinaronos balas balas Halo kuldi. Ada شنو هاد الدجاج؟ Eh. Ah, fried chicken. Chicken. What this one? dinarunos Dinornos, هذا شنو؟ Morsudajaj. Eh, chicken popcorn, chicken popcorn mga okay. ah, ka trip. Chicken popcorn. dinarunos? Eh. Strips. dinarunos Ada شنو strip? Ah. Fried yeah. chicken. Ah. chicken. Yeah, not so Kentucky. Basawi fry bas. Mga frozen chicken na. Eh. pero breaded na. Pwede pala yun. Hindi sa way ba at? Sa? Bad kalas. Eh. Eh. Si Magmud. Ang mga katripunta kayo dito sa Sok 700 pills ito uh, itong twist itong M&M tanong natin kung may kamahalan to dito naman is a uh, uh, expiration ah uh, 2024 September 20, September 2024 pa yung expired nito tanong natin kung magkano ganti niya ayan mga panalo to dito ah Ayan mga katrip. Pag pumunta kayo dito, tawag dito, uh, pag may malapit na kayo umuwi, maganda dito magpasalubong. Bumili kayo. Bili kayo dito uh, Papasalubong uh, chocolate. Okay, okay. Anong natin yung M&M Gardenia Locker. kailan busy pa yung stop. Kaya... Hintayin natin. <coughs> Bro, how much this one? Chamada. I mean him. Ah, Arba Unos. Ito naman may kamahalan na M&M. 4KD, 500. Pero, 20, 45, 24 pieces. Na? A no, ashrin o Arba, Arba o Ashrin. Ada, sneakers? Arba Unos. Arba Unos na ba, bad sneakers? Hmm po 24 pieces for KD pag maramihan to Ayan, madami naman to mga katrip tweak ah, sa bibi same same yes. ada tweak 25 pieces talata sa bamiyo kamsin ada talato, ada twix. Sabah McKenzie bus Ito 750 lang Ito okay, si, okay. Ah Whopper Whopper 750 This one 750 bad Whopper huh? Sim sim sabas mam sabas sebenti sabam yang kunci. Eh, basa Talata di na. Ada gardinya. Ayo. Cuma ada. Arba ar di. Arba baad. هذا لاكن أربعة دينار هذا أربعة Ah, arba din ang kulo na. Eh, 4K din naman ito mga katil. Pero maramihan. Sobrang dami. Kung 24 pieces sa 4K, ah. ano, parang i-ano mo lang sa bawat isa. Divide. <coughs> okay, okay. Thank you so much. Hmm? Thank you, thank you. Diba din Ah, meron pala sila dito. Ito naman per kilo. Yan. Mga nuts. Kilo-kilo. baka may makita kayo dyan. Pwede kayo dito. Pwede kayo bumili. Ah, Nutella. Ito, Nutella. Bro, amas this one, Nutella. Nutella. 1 dinar 750 mga katrip 1 dinar 750 lang ang laki na ilan na to mga mga panalo to 1 dinar 750 ilang grams yan na natin 750 grams 750 grams prero itong lotus Pinat yata ito. Ah, lotus spread. Mura na. Pinal 750. At the plate. This one, the prero bro. Steak. Ah, lahat ito, dinan 750. Itong perero ang dalawa. Tiffany. Ah. Thank you. Thank you, bro. Yeah, thank you so much. Thank you, Mahmoud. Bye bye. thank you, thank you. Ah, uh, sino snack niya? Ada sino smack? Superaya. Ah? Superaya. Sokaraya. Ah, Sokaraya. Ah, the Arabic. Sokaraya. Basta dito lang natin, Chocolate. Okay. At maraming maraming salamat at napagbigyan tayo mag-vlog sa loob. Akala ko hindi tayo papayagan kasi mga ibang lahi. Pero sabi na, sige sige, okay lang. Kasi marami na din mga Pilipino nagbablog dito. Sana naka, uh, nakabigay ako na sa inyo ng information. Lalo sa mga kababayan natin dyan na, na gusto na umuwi, gusto magbakasyon gusto magpasalubong ng chocolate, mas makakamura kayo dyan. Mas mura dyan kaysa nung una ko na binlog, mas mura dito. Thank you. Siyempre, dito na nagtatapos ang vlog. Thank you so much and bye-bye.